Guys, ang init. Parang kasalanan ko. Char! Sorry. Pero tignan nyo naman ang ganda ng pamaypay ko. At nandito tayo ngayon sa paggawa ng pamaypay dito sa Manaoag. Tara, check natin. Piliin mo rin ang Pilipinas. <laughs> Dito sa Barangay Baritao Zone one na din ginagawa from raw materials to the finished products. After hatiin sa maliliit na piraso ang kawayan, ibababad ito sa bleach para pumuti at magpantay ang kulay. Pagsasamahin ang mga kawayan tsaka didikitan ng dahon.
Sukat muna natin dito, tapos hanggang dito yung lalagyan natin siya ng glue. Ayan, ilagay natin dito sa may dulo, ganun lang siya. Ayan.
Sa gitna po.
Yes, yes, sa gitna.
Guys, nasa last na tayo. <laughs> After one hour, nakapag-produce tayo ng isa lang kasi sobrang bagal ko. Pero guys, sobrang amazing pala gawin nitong pamaypay at perfect partner sa tag-init. <laughs>
Ah, nag-start kami nitong paggawa ng pamaypay since nineteen ninety-two, nineteen ninety-three. Dito kami nabubuhay sa pamaypay na to, and then mas lalong lumalawak at dumarami yung aming pinagde-deliveran. Bab-, ah, naging, nag-start ako from Manaoag, dyan lang sa may church natin, and then after that, Luzon, Visayas, and Mindanao na. May mga umu-orders din ng abroad, U S, Canada, ah, Singapore, mga ganon. Malaking tulong to para sa amin. At hindi lang kami, lahat ng mga trabahador namin nakikinabang din. At marami din kaming natutulungan dahil sa paggawa ng pamaypay na to.
Pag nais puntahan ang pinakaunang paggawaan ng makukulay na pamaypay sa Manaoag, mag-tricycle lang for thirty pesos at three to five minutes lang ang biyahe mula sa Town Plaza. Wholesale ang bentahan dito kaya mas mura. two hundred to six hundred pesos ang isang pack na may sampung pirasong pamaypay depende sa sukat. Pag gusto ng customized design for souvenirs or giveaways sa events, pwedeng magpagawa for an additional price.
Naging creative, lumabas ang pagiging talentado ng ating mga kababayan. Halimbawa na lamang po dito ay si Ma'am Annie Tibule, na kilala sa paggawa ng mga pamaypay. Yung mga pamaypay po dito, ang raw materials po niya is galing po mismo dito sa bayan ng Manaoag. Halimbawa, yung mga kawayan, yung mga leaf, lahat po yun is locally produced dito sa ating mahal na bayan ng Manaoag, specifically sa Barangay Baritao. Nakakatulong siya in a way kasi nagpo-provide siya ng livelihood sa mga taga-barangay. Halimbawa, yung gagawa po ng bamboo frame as well as yung pagdidikit ng mga gagamitin sa pamaypay, dito po mismo yun ginagawa sa bayan ng Manaoag sa Baritao. Kaya mas dumami pa ang turismo dito sa bayan ng Manaoag dahil hinahanap-hanap po nila yung quality products ng pamaypay ni Ma'am Annie.
Akala ko dati kailangan ng machine sa paggawa ng pamaypay, pero sobrang bilis at dali niya lang palang gawin. So kung gusto niyo ng mura at magandang pamaypay, dito lang yan sa Manaoag. Diyan muna kayo at gagawa pa ako ng pamaypay. Samahan niyo pa akong alamin kung ano pa ang mai offer ng Manaoag.